Yo mga ka-JSD! Ngayong araw, sasamahan natin si Mckie sa kanyang ultimate balik-alala trip sa Tubod Baroy, Lanao del Norte, sa mismong palaisdaan ng kanyang yumaong Lolo Jaime. Pero teka, hindi lang to sentimental journey ha. May dagat, may fish cage, may Panguil Bay Bridge, at may unggoy. Este si Mckie na tumalon mula sa puno. Kaya buckle up mga tropa dahil this vlog is brought to you by Asin sa Mata, Pawis sa Noo at Tawa Hanggang Panga. Let's go! Pagdating namin sa palaisdaan, biglang shift ang vibes. Tahimik, presko, parang nature na may kwentong pamilya. Shoutout kay Lolo Jaime, rest in peace. Pero ang legacy mo, buhay na buhay sa isdaan.
Kabila. Oo. Ano? Ano? Hindi ko alam. Ha? Hindi pa. Pupunuin ulit. Ah.
After ng emote-emote sa isdaan, boom! Dagat mode agad! Ang tubig, alat syempre ang view, pang postcard. Pero wait lang, may fish cages sa malayo. At ayun pa, tanaw na rin ang Panguil Bay Bridge. Solid Mindanao feels, mga ka-vibes! Sabi ko nga kay Mckie, Mac, kapag nagpakasal ka dito sa fish cage dapat ang reception. Tapos, boom! Plot twist sa dagat. Sa gitna ng tubig, may mga punong nakalubog, parang jungle na nag-beach outing. Sabi ko kay Mckie, kaya mo bang umakyat dyan tapos tumalon? Walang atubili, akyat agad parang ninja na naka-overdose sa saging. Wow! Parang unggoy na may training sa Mount Apo. Mga lads, legit, tumalon siya like a beast. Mckie, ang masasabi ko lang, ikaw na ang bagong face ng tree jumping Olympics. Gold medal ka agad! Kung bitin kayo sa kwento, edi balikan nyo tong vlog na to. Kung natawa kayo, mission accomplished. At kung gusto nyong subukan to, shush, dalhin nyo yung pinakamalakas ang loob sa barkadas at tumalon hanggang umabot sa ugat ng puno. Hanggang sa susunod na kabaliwan, this is your boy, JSDVlogs, na palaging game sa gulo, saya at adventure with splash, good vibes, and a final monkey scream.